Isang bahay sa Sampaloc, Maynila ang nilooban ng ilang armadong lalaki kaninang umaga. Bukod sa pagtangay sa mga gamit na nagkakahalaga ng aabot sa isandaang libong piso, iginapos pa ang mga sala ng mga salarin ang mga may-ari ng bahay. Ang mainit na balita hatid ni Haji Rieta, exclusive.
Nilooban ang bahay na ito sa Barangay five eight seven A sa Sampaloc, Manila ng walong armadong mga lalaki pasado alas sais ng umaga kanina. Ayon sa may-ari ng bahay na si Manny Abellanosa, nakapasok raw ang mga armadong lalaki nang naiwang nakabukas ang kanilang driver ang kanilang gate habang naglinis ito sa bakuran.
Uh, pag pagbaba ko, di pa ako nakababa ng hagdan. Uh, yung, yung dalawa, naka, may sumalubong na. Yung isa nga, may hawak na forty-five, stainless. Uh, tapos yung isa, napansin ko thirty-eight. Medyo makintab ng konti din. Baka, parang thirty-eight, no? Yung tingin ko dahil revol- revolver siya, revolver. Yung isa forty-five, mahaba. And uh, pinakyat na ako.
Habang binabantayan siya ng lalaki na armado, ang iba naman umakyat sa ikalawang palapag ng bahay kung nasaan natutulog pa ang mga anak niya. Si Christine Abellanosa nagulat sa mga lalaking pumasok sa kanyang kwarto.
Dahil narinig ko na kasi na may hindi, ano eh. So medyo, di na rin na-surprise pero nung nakita ko yung baril na ano, parang, oops, baril. So, diretso ano na, surrender na.
Mm. You, you felt helpless ba at that time?
Medyo. Medyo.
Bakit? Bakit?
Baril eh. <laughs> Hindi na, hindi na pwedeng mag, ano, lumaban pa.
Sabay pasok na sa kwarto at naghalungkat. Natangay ang dalawang laptop, ilang mamahaling cellphone, dalawang camera at lens at ilang mga alahas. Sa kabuuan, aabot na ng one hundred thousand pesos ang halaga ng natangay sa kanila. Ang ikinadidismaya lang ng pamilya, walang rumespondeng pulis.
Kinuha na ng blatter. Tapos, uh, sir, wala kasi kami investigador. Investigador namin na uh, sa headquarters, may dinala sa, tinanong yung isang kasama, women's desk, yata. Hmm. Uh, ano, yun ang pagkadinig ko, women's desk. So, walang investigador. So, naramdaman ko na kaagad na walang pupunta sa bahay.
Kung tutusin kasi, ilang bahay lang ang layo nila mula sa Station eight ng Manila Police District. Kasama ang G M A News, sumama kami kay Abellanosa sa Presinto eight. Humarap sa amin ang naka-duty sa desk.
Nasa loob, nasa loob ng investigador. Ito po. Sige, sir. Salamat. Ito sa loob, ang investigador natin. Nandiyan rin yung uh, opisyal natin na investigador.
Bagaman hindi na nagpaunlak ng panayam ang mga pulis sa presinto, aminado naman silang kulang talaga ang mga tauhan nila. Kaya naman magdadagdag na raw sila ng mga pulis. Sa ngayon, iniimbestigahan ng panloloob sa nasabing bahay. Haji Rieta, G M A News.